FYANG nagparamdam na sa social media, JM FYANG kaagad flinex, Kim makakasama na si Jas. Matapos ang pagkapanalo at matapos nakabalik sa outside world, ay nagparamdam na nga sa social media si FYANG, kung saan ay kaagad din itong pinasalamatan ang kanyang mga supporters. Kaagad din na nagbahagi si FYANG ng mga video nila ni JM, at ayon sa mga fans ay talagang nilayag na nga nito ang JM FYANG fandom. Nagbahagi na din ito ng isang mixing video kasama sina Colette, Kai at Rain.
What up, homies? What up, homies?
Marami rin ang nag-abang sa pagbalik ng Big Four kahapon sa bahay ni Kuya. Nagbalik din sila sa loob ng bahay ni Kuya, at magkakaroon din sila ng event mamaya kasama ang iba pang housemates. Makakasama naman ng Showtime host na si Kim, ang ex-housemate na si Jas sa kanilang team dahil ima-manage na din ito ng kanyang manager.